Maligayang unang anibersaryo sa aking segment ng pangungulekta ng mga barya at salaping papel na Barya-barya at Papel-papel. Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ikaapat na pung kabanata ng Barya-barya at Papel-papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga baryang aking nabili sa lungsod ng Parañaque sa halagang pitong daang piso. Bago muna ito, ito ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista ngayong linggo. Ang Numista ay isang pook-sapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ko ito isinasponsor, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Dito muna tayo sa mga baryang ibinigay sa akin sa lungsod ng Parañaque noong ikalabing siyam ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't dalawa. Ito ang galing ng Estados Unidos. Makikita sa harapan ang ikatlong Pangulo ng Estados Unidos na si Thomas Jefferson na namuno bilang Pangulo mula noong taong labing walo kopong isa hanggang labing walo kopong siyam. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't pito. Mayroong markang P gawa sa Philadelphia. Makikita naman sa likuran ang Statue of Liberty na mayroong nakalagay na ngalan ng bansa na mayroong denominasyong isang dolyar. Dito naman, dadako naman tayo ng Hong Kong. Makikita sa harapan ang unang larawan ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Makikita naman sa likuran ang isang leon na mayroong suot na korona at mayroong hawak na bola. Ito ay gawa noong taong labing siyam animnapu. Mayroong markang H at ang denominasyon ay isang dolyar. At ang huling baryang ibinigay sa akin sa lungsod ng Parañaque noong ikalabing siyam ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't dalawa ay itong galing ng Sri Lanka. Makikita sa harapan ang sagisag ng Sri Lanka. Makikita naman sa likuran ang denominasyon sa mga wikang Sinhala, Tamil at Ingles. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't apat. Dito naman tayo sa mga baryang aking nabili sa lungsod ng Parañaque sa halagang pitong daang piso. Ito ang galing ng Estados Unidos. Makikita sa harapan ang unang pangulo ng Estados Unidos na si George Washington. Mayroong markang D gawa sa Denver. Makikita naman sa likuran ang tinatawag na Fort McHenry na matatagpuan sa Maryland, Estados Unidos. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing tatlo. Ang denominasyon ay isang kapat na dolyar.
Dito naman, galing ulit ito ng Estados Unidos. Makikita muli sa harapan ang unang pangulo ng Estados Unidos na si George Washington. Mayroong markang P, gawa sa Philadelphia. Makikita naman sa likuran ang tinatawag na White Mountain na matatagpuan sa New Hampshire. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing tatlo. Dito naman, galing ulit ito ng Estados Unidos. Makikita naman sa harapan ang larawan ng mukha ng katutubong babae na si Sacagawea. Ito ay gawa noong taong dalawang libo. Mayroong markang P, gawa sa Philadelphia. Makikita naman sa likuran ang ngalan ng bansa, isang agila, at ang denominasyong isang dolyar. Dito naman, galing ulit ito ng Estados Unidos. Makikita muli sa harapan ang ikatlong pangulo ng Estados Unidos na si Thomas Jefferson. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't pito, yan. Mayroong markang P, gawa sa Philadelphia. Makikita naman sa likuran ang Statue of Liberty, ngalan ng bansa, at ang denominasyong isang dolyar. Dito naman, galing naman ito ng Hong Kong. Makikita sa harapan ang bulaklak ng Hong Kong na Bauhinia, gayon din ang ngalan ng teritoryo, teritoryo sa wikang Kantones at Ingles. Makikita naman sa likuran ang denominasyon sa wikang Kantones at Ingles. Ito ay dalawang dolyar. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu't apat. Dito naman, galing naman ito ng Alemanya. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't apat. Makikita sa harapan ang sanga ng olibo na mayroong markang G, gawa sa Stuttgart. Makikita naman sa likuran ang isang globo na nakaharap ang Europa at Afrika. Ito ay mayroong denominasyong limang sentimo de euro. Dito naman, galing naman ito ng Alemanya. Makikita sa harapan ang sanga ng olibo na mayroong taon ng paggawa na taong dalawang libo't labing isa at mayroong markang J, gawa sa Hamburg. Makikita naman sa likuran ang isang globo na nakaharap ang Europa at Afrika. Ito ay mayroong denominasyong limang sentimo de euro. Dito naman, galing naman ito ng Austria. Makikita sa harapan ang isang uri ng bulaklak na tinatawag na Edelweiss. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't sampu. Makikita naman sa likuran ang isang globo na nakaharap ang Europa at Afrika. Ito ay mayroong denominasyong dalawang sentimo de euro.
Dito naman, galing naman ito ng Belhika. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't sampu. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng dating hari ng Belhika na si Haring Alberto ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't sampu. Makikita naman sa likuran ang buong mapa ng Europa na ginamit ang disenyong ito mula pa noong taong dalawang libo't pito. Dito naman, galing ulit ito ng Belhika. Makikita muli sa harapan ang dating hari, larawan ng mukha ng dating hari ng Belhika na si Haring Alberto ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't anim. Makikita naman sa likuran ang putol-putol na mapa ng Europa na ginamit ang disenyong ito mula noong taong dalawang libo't dalawa hanggang taong dalawang libo't pito. Dito naman, galing ulit ito ng Belhika. Makikita muli sa harapan ang larawan ng mukha ng dating hari ng Belhika na si Haring Alberto ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't anim. Makikita naman sa likuran ang putol-putol na mapa ng Europa na mayroong denominasyong dalawang euro. Dito naman, makikita naman natin sa harapan ang dating hari ng Espanya na si Juan Carlos ng Ika-isa. Makikita naman sa likuran ang isang korona na mayroong denominasyong dalawampu't limang peseta. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu. Dito naman, galing ulit ito ng Espanya. Makikita muli sa harapan ang dating hari ng Espanya na si Juan Carlos ng Ika-isa. Ito ay gawa noong taong labing siyam siyam na dalawa. Makikita naman sa likuran ang sagisag ng Espanya na mayroong denominasyong isang daang peseta. Mayroong markang M na may korona sa itaas, gawa sa Madrid. Dito naman, galing ulit ito ng Espanya. Makikita sa harapan ang isang katedral. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't anim. Makikita naman sa likuran ang isang globo na nakaharap ang Europa at Afrika. Ito ay mayroong denominasyong dalawang sentimo de euro. Dito naman, galing ulit ito ng Espanya. Makikita sa harapan ang isang manunula ng Espanya na si Cervantes, Miguel Cervantes. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't dalawa. Makikita naman sa likuran ang putol-putol na mapa ng Europa na mayroong denominasyong sampung sentimo de euro. Dito naman, galing ulit ito ng Espanya. Makikita naman sa harapan ang larawan ng mukha ng dating hari ng Espanya na si Juan Carlos ng Ika-isa. Makikita naman sa likuran ang putol-putol na mapa ng Europa na mayroong denominasyong dalawang euro. Dito naman, galing naman ito ng Luxemburgo. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng hari ng Luxemburgo na si Haring Henry ng Ika-isa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't sampu. Makikita naman sa likuran Ang globo na nakaharap ang Europa at Afrika. Ito ay mayroong denominasyong limang sentimo de euro. Dito naman, galing naman ito ng Olanda. Makikita sa harapan ang dating reyna ng Olanda na si Reynang Beatrix. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't walo. Makikita naman sa likuran ang isang globo na nakaharap ang Europa at Afrika. Ito ay mayroong denominasyong limang sentimo de euro. Dito naman, galing ulit ito ng Olanda. Makikita muli sa harapan ang dating reyna ng Olanda na si Reynang Beatrix. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing isa. Makikita naman sa likuran ang isang globo na mayroong denominasyong limang sentimo de euro. Dito naman, Olanda, Reynang Beatrix. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't tatlo. Makikita naman sa likuran ang putol-putol na mapa ng Europa. Dito naman, galing naman ito ng Pransya. Makikita sa harapan ang larawan ng isang babae na mayroong nakalagay na R F. Ito ay gawa noong taong dalawang libo. Makikita naman sa likuran ang isang globo na mayroong denominasyong limang sentimo de euro. Dito naman, galing naman ito ng Finlandia. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't isa. Makikita sa harapan ang sagisag ng Finlandia. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang isang globo na nakaharap ang Europa at Afrika. Ito ay mayroong denominasyong limang sentimo de euro. Dito naman, galing naman ito ng Gresya. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't siyam. Makikita sa harapan si Rigas Feraios. Makikita naman sa likuran ang buong mapa ng Europa na mayroong denominasyong sampung sentimo de euro. Dito naman, galing naman ito ng Swisa. Ito ay gawa noong taong labing siyam animnapu't lima. Makikita sa harapan ang isang alegoryang babae, samantalang sa likuran naman makikita naman natin ang isang ret na nakapalibot sa lahat ng gilid ng barya. Ito ay mayroong denominasyong dalawampung rappen. Dito naman, galing naman ito ng Turkiye. Makikita sa harapan ang bayani ng Turkiye na si Mustafa Kemal Atatürk. Ito ay gawa noong taong labing siyam siyamnapu't walo. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang buwan at bituin na nagre-representa sa Islam. Ito ay mayroong denominasyong limampung libong lira. Dito naman, galing naman ito ng Turkiye. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng bayani ng Turkiye na si Mustafa Kemal Atatürk. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang ngalan ng Republika. Ito ay mayroong denominasyong isang daang libong lira.
Dito naman, galing naman ito ng Australia. Makikita sa harapan ang ikaapat na larawan ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing isa. Makikita naman sa likuran ang isang lybard na mayroong denominasyong sampung sentimo. Dito naman, galing ulit ito ng Australia. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't anim. Makikita muli sa harapan ang ikaapat na larawan ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't anim. Makikita naman sa likuran ang isang platypus na mayroong denominasyong dalawampung sentimo. At ang pinakahuli na aking nabili sa lungsod ng Parañaque sa halagang pitong daang piso noong ikalabing siyam ng Disyembre taong dalawang libo't dalawamput dalawa ay itong galing ng Singapore. Makikita sa harapan ang palay na nakapalibot sa apatnapu't limang porsyento ng barya. Ito ay gawa noong taong labing siyam animnapu't pito. Ang denominasyon ay isang dolyar. Makikita naman sa likuran ang isang leon na kung saan hindi ito Merlion, sapagkat noong panahong yaon hindi pa naitatayo ang Merlion noong taon ng paggawa nito. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista kung ilan na ang mga baryang nandito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga baryang aking nakuha sa lungsod ng Parañaque noong ikalabing siyam ng Disyembre taong dalawang libo't dalawamput dalawa. Ang pinakamagandang baryang aking nakuha sa lungsod ng Parañaque ay itong isang dolyar ng Singapore, sapagkat ito ay bihira sa sirkulasyon sa Singapore. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang iyong pinakapaboritong baryang aking nakuha sa lungsod ng Parañaque noong ikalabing siyam ng Disyembre taong dalawang libo't dalawamput dalawa. Ako ay magpapaalam na muna, magkita muli tayo sa ika-apatnapu't isang kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.